Isa pong pinagpalang araw sa ating lahat at purihin ang Diyos at tayo ay nasa mabuting kalagayan. Maraming salamat po sa lahat ng mga tagapagsubaybay ng aking live streaming. Muli po ako ay kumakatok sa inyong mga puso at humihingi ng kaunting oras ninyo para maibahagi ko sa inyo ang salita ng Diyos. Bago po ako magsimula ay gusto ko lamang pong ibahagi sa inyo at linawin na ang aking pong ginagawang live streaming na ito ay hindi para kumita, hindi para magkaroon ng pera, hindi para sumikat, kundi ginagawa ko po ito dahil sa pagmamalasakit ko po sa inyo, dahil sa mahal ko kayo, dahil sa concern po ako sa inyong kaligtasan. At gustong iparating ng Diyos na mahal ka niya at hindi ka niya gustong mapahamak. At ako po ay umaasa na sa pamamagitan nito ay mailapit ko po kayo sa Diyos. At ako po ay umaasa na kumilos ang Diyos sa buhay mo sa pamamagitan ng kanyang mga salita. Ang ating pong pagbubulay-bulayan sa araw na ito ay matatagpuan sa aklat ng Marcos chapter 10 verse 17 to 22. Kung meron po kayong Bible ay samahan po ninyo ako sa pagbasa ng salita ng Diyos. At ang sabi po dito, nang siya'y paalis na, may isang lalaking patakbong lumapit kay Jesus. Lumuhod sa harapan niya at nagtanong, "Mabuting Guro, ano po ba ang dapat kong gawin upang makamtan ko ang buhay na walang hanggan?" Sumagot si Jesus, "Bakit mo ako tinatawag na mabuti? Walang mabuti kundi ang Diyos lamang. Alam mo ang mga utos ng Diyos. Huwag kang papatay, huwag kang mangangalunya, huwag kang magnanakaw, huwag kang sasaksi ng walang katotohanan, huwag kang mangdaraya, igalang mo ang iyong ama't ina." Sumagot ang lalaki, "Guro, mula pa sa aking pagkabata ay tinupad ko na ang lahat ng mga yan." Magiliw siyang tiningnan ni Jesus at sinabi, "May isang bagay pa na dapat mong gawin. Ipagbili mo ang iyong mga ari-arian at ipamigay mo sa mahihirap at magkakaroon ka ng kayamanan sa langit. Pagkatapos bumalik ka at sumunod sa akin." Nang marinig ito ng lalaki, siya'y nanlumo at malungkot na umalis sapagkat siya'y lubhang napakayaman. Maraming salamat po sa pagkabasa ng salita ng Diyos. Amen po. Sa mga talata na aking binasa, ay may isang mayaman na binata ang lumapit kay Jesus at nagtanong kung ano daw ang dapat niyang gawin para makarating sa langit. At sumagot si Jesus sa kanya ng ganito, "Mahalin at igalang mo ang iyong ama't ina.
Huwag kang pumatay, huwag kang magsinungaling o magnakaw. At sumagot din naman ng mayamang binata na sinasabi niya, sinusunod naman daw niya palagi ang lahat ng mga utos. Pero sinabi ni Jesus sa binata na may kailangan pa siyang gawin. At yun ay kailangan niyang ibenta ang lahat niyang ari-arian at ibigay ang pera sa mahihirap. Pagkatapos ay dapat niyang sumunod sa kanya ang binata. Nang marinig ito ng mayamang binata ay siya ay nanlumo ng hinapo, nalungkot, at umalis. Sa madaling salita ay hindi niya kayang i-give up yung kayamanan niya, no? Yung kanyang ari-arian. No, mga minamahal ko't mga kapatid, sa kwentong ito, ayaw ipamigay ng mayamang binata ang lahat ng kanyang ari-arian. Mas mahal niya ang kanyang mga bagay na pag-aari niya kaysa sa Diyos. No, nanlulumong lumisan ng binata kasi mas mahalaga sa mayamang binata ang kanyang yaman kaysa sa kanyang kaligtasan sa langit. At sinabi ni Jesus, no, sa kanyang mga alagad, no, kung itutuloy po natin ang verse, na tunay ngang napakahirap para sa mayaman ang makapasok sa kaharian ng Diyos. So nagtataka ngayon ng mga alagad ni Jesus sa kanyang sinabi. Hindi yun maintindihan ng mga disipulo. Kaya inulit-ulit muli ni Jesus ang kanyang sinabi, mga anak, talagang napakahirap para sa mga mayaman na makapasok sa kaharian ng Diyos. At sa puntong ito, tinatanong ng mga alagad kay Jesus kung sino ang makapamumuhay sa piling ng Diyos. No? At sumagot muli si Jesus na ang mga taong nagtitiwala sa Diyos at nagmamahal sa Kanya ng higit kaysa ano paman ay makapamumuhay sa piling niya sa langit. Hallelujah. Praise the Lord. Hindi magawang bitawan ng mayaman lalaki ang kayamanan niya nang hilingin ito ni Jesus sa kanya. Sa halip, malungkot siyang umalis dahil masyado nang mahalaga para sa kanya ang material niyang yaman. Bagamat, hindi naman po masama ang maging mayaman, no? Ang magkaroon ng maraming ari-arian. Hindi naman po masama na magkaroon tayo ng mga ito. Sa katunayan, kailangan po natin ng pera para makabili ng mga bagay, mga pangangailangan na kailangan natin. Ngunit, ang mga ari-arian, pera, o anong bagay, no, ay hindi dapat sambahin o mahalin ng labis. Tayo ay dapat na maging mabuting tagapag-alaga ng mga ipinagkatiwala sa atin ng Diyos. At maging daan sana tayo ng pagpapala niya sa ibang mga nangangailangan ng tulong sa mga mahihirap. Mga minamahal ko't mga kapatid, ang Biblia po ay pinaalalahanan tayo sa mga bagay patungkol sa kayamanan. Ang sabi nga po sa Mateo chapter 6 verse 19, huwag kayo mag-impok ng mga kayamanan dito sa lupa. Dito'y may naninirang insekto at kalawang at may nakakapasok na mga magnanakaw. Sa halip, mag-impok kayo ng mga kayamanan sa langit.
Ito po ay napakasensitibong topic. At maaari sa atin na iniisip nila na ang pera ay masama, no? Meron pong mga tao nag-iisip ng ganon. Kaya meron pong cases na pinagbibili nila lahat ang kanilang ari-arian at nabuhay sila sa simpleng-simple lang. Parang mga ermitanyo, no? Yung parang mga namumundok, no? Akala nila mas magiging spiritual sila at mas mapapalapit sila sa Diyos kung malayo ang pera sa kanila. So parang they have these wrong interpretations of the Bible. Pero hindi tinuturo sa Biblia na money is evil, kundi the love of money is the root of all kinds of evil. 1 Timothy chapter 6, mga minamahal ko't mga kapatid. Again, inuulit ko po, money is not bad, but money is not God either. Ang pera at ang mga material na bagay na pag-aari natin ay hindi masama na dapat iwasan. Ngunit hindi rin ito Diyos na dapat sambahin. Iisa lang ang Diyos at iisa lang ang ating Panginoon. Ang pera at paggamit nito ay mabuti kung gagamitin natin para sa kaharian ng Diyos. Bilang isang mananampalataya ni Kristo. Minsan, ang pera ay isang napakalaking tukso para makalimutan natin ang mission natin, no, para sa kaharian ng Diyos, no, para malayo tayo sa mga layunin ng Diyos sa buhay natin dahil sa mga pera. Dito po sa Italy, ay usually day po ng mga OFW dito, most especially yung mga domestic helper or caregiver, no, every Sunday. At minsan, ang kanilang mga amo ay nire-request sila na pumasok pati Sunday. No, pero double pay po 'yon. At minsan, €100 ang bayad pag pumasok ng Sunday. No, kung i-convert po natin 'yon sa pesos, ay roughly around 6,000 pesos na po 'yon. Depende po 'yun sa palitan ng euro. Ngayon, ikaw na Kristiyano, ikaw na nakakilala sa Panginoon, ito na nga lang yung time mo para sa Panginoon na magpuri at magsimba sa Kanya, no? From Monday to Saturday ay nagtatrabaho ka. Pati ba naman Sunday ay pagkakait mo pa sa Panginoon? Sa kaunting halaga ay ipagpapalit mo yung time mo para sa Kanya. Mga minamahal ko't mga kapatid, hindi po tama na si Lord ang last priority natin sa buhay. Oo, naintindihan ko po. Oo, kailangan mo ng kumita. Oo, kailangan mo magkapera, no? Oo, kailangan mo magpadala ng pera sa Pilipinas. Pero mga kapatid, unahin po natin si Lord. Ang sabi sa Matthew chapter 6 verse 33, "Seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things will be added to you." Unahin mo si Lord, kapatid. Dahil siya naman lahat ang nagbigay niyan, no? Yung buhay mo, yung hininga mo, siyang nagbigay niyan. Yung kalusugan mo, siyang may bigay niyan. Yung trabaho mo, no? So kapag inalisan ka ni Lord ng help, makakapagtrabaho ka ba? Hindi na. Unahin mo si Lord, kapatid. At makikita mo ang pagkilos niya sa buhay mo. Amen po, hallelujah. Alam mo kapatid, gusto lang naman ng Panginoon na itama ang kaisipan natin Na sa sobrang pagmamahal natin sa pera, na sa sobrang pagpapahalaga natin sa pera, ay nakakalimutan natin na may mga bagay na higit na mas mahalaga kaysa sa pera. Ano po yun? Ang ating kaligtasan. Sabi nga sa banal na salita, huwag kayong mag-ipon ng kayamanan dito sa lupa. Sa halip, mag-ipon kayo ng kayamanan sa langit. Mga minamahal ko't mga kapatid, sa kwentong ito ng aking binasa, ang mayamang binata gustong malaman ng mayaman na lalaki kung paano siya magkakaroon ng buhay na walang hanggan. So, interesado yung mayaman na binata na kung paano maliligtas. Interesado siya kung paano magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Dahil nagtatanong siya eh. At itong mayamang binata ay alam niya ang mga kautusan at nasunod siya sa mga kautusan ng Diyos. Pero nung sinabihan siya ni Jesus na ipamigay sa mahihirap ang kayamanan niya dito sa lupa, ay nalungkot ang mayamang lalaki at umalis. Hindi magawang bitawan ng mayamang lalaki ang kayamanan niya nang hingin ito ni Jesus sa kanya. No? Mas mahalaga para sa kanya ang material niyang yaman kaysa sa kanyang kaluluwa. Jesus told the rich young man to do something he found very difficult to give away, his valued possessions. Kaya nirequest ni Jesus sa mayamang binata na ipamigay sa mahirap ang lahat ng kanyang kayamanan ay sa kadahilanan na alam niya, no? Na alam niya yung binata ay nasunod sa kautusan at alam din niya na may isang bagay ang naghihiwalay sa kanilang dalawa. Ano yun? Kundi ang kanyang kayamanan. Okay na sana eh. Masunurin na sana, mabait na sana, nananampalataya sa Panginoon. Pero nagkulang lang sa isang bagay, isurrender ang yaman. Mga minamahal ko't mga kapatid, this story is all about precise command to a particular person. Yun nga, yung mga mayamang binata na who worship a specific idol, yung wealth. Iniidolo niya yung wealth, no? Ang pinupunto po dito, no, ni Jesus na it's not money, no? The money is not incompatible to salvation. He is only demonstrating for this person that there is one thing he's not willing to sacrifice for the sake of obeying God. Ang mensahe po ng Panginoon sa gabing ito ay ganito. May dalawa po tayong pagpipilian kung saan natin ilalagay ang ating kayamanan. No, sinabi ni Jesus na dalawa ang maaaring paglagyan ng kayamanan natin. Ang una ay dito sa mundo, para sa pansariling interes at para sa mga bagay na walang kinalaman sa kaharian ng Diyos. Ang pangalawa ay sa langit, mga bagay na para sa Diyos, sa kanyang kaharian. Ang utos ng Diyos sa atin ay malinaw. Huwag mag-impok ng kayamanan sa lupa. Sa halip, mag-impok ng kayamanan sa langit. Ang utos niya ay mag-ipon ng kayamanan sa tamang lugar at ang tamang lugar na yon ay sa langit.
Huwag sa mga bagay na pansarili, kundi sa mga bagay na para sa Diyos. Huwag sa mga bagay na pansamantala lamang, kundi mga bagay na pangwalang hanggan. Hallelujah! Praise the Lord. Alam niyo mga minamahal ko at mga kapatid, ganito yan eh. Be humble and honor God with your wealth by recognizing that everything you have comes from Him. No? Sa Kanya lang naman lahat ng galing yan eh. Dapat po tayong magpakumbaba sa harapan ng Diyos at i-recognize natin na ang lahat ng meron tayo ay galing sa Kanya. Dapat kilalanin mo na lahat na meron ka ay galing sa Diyos. In fact, pumunta tayo sa mundong ito, no, na wala kang dala. Mayroon bang batang ipinanganak, no, paglabas sa tiyan ng nanay niya, may dalang susi? Mayroon bang batang ipinanganak, no, paglabas sa tiyan ng nanay niya, may dalang titulo ng lupa? Mayroon bang batang ipinanganak, no, paglabas sa tiyan ng nanay, may dalang kayamanan? Wala! Ngayon, sa paglaki mo, sa paglipas ng panahon, may susi ka na ngayon. May titulo ka na ng lupa. May kayamanan ka na ngayon. Hindi mo yan dinala sa mundo. Yan ay nakuha mo lang nung nandito ka na sa mundo. At malinaw na sinasabi ng Bible sa 1 Timothy chapter 6, "For we brought nothing into this world, and it's certain we can carry nothing out." Wala tayong dinala anuman sa sanlibutan at wala din tayong madadalang anumang pag-alis natin sa mundo. Yan po mga kapatid. Malinaw na sinasabi sa banal na aklat na nahubad tayong ipinanganak mula sa sinapupunan ng ating ina, ay hubad din tayong mamamatay. No, hindi natin madadala ang ating pinaghirapan. Hindi natin madadala ang lahat ng mga napundar natin. Hindi natin madadala ang lahat ng ating kayamanan kapag po tayo ay namatay. Hindi po ako nagsabi niyan. Ang Bible po. Maliwanag ang sabi ng Biblia. Kaya nga minamahal ko't mga kapatid, huwag po nating sayangin ang oras at pagod natin sa pagkamal ng maraming salapi. Hindi ko po sinasabi na huwag tayong magtrabaho. Hindi ko po sinasabi na huwag tayong magpayaman. Ang gusto po ng ating Panginoon ay itama ang ating kaisipan na sa sobrang pagpapahalaga natin sa pera ay nakakalimutan na natin ang mga bagay na higit na mas mahalaga, kundi ang ating kaligtasan. Huwag po tayo mag-impok sa mga kayamanan dito sa lupa. Sapagkat, no, sabihin mo nang sapatos man yan, ginto man yan, lupain, mansyon na bahay, no? Mag-impok tayo ng kayamanan panlangit. Ang buhay natin ay higit pa sa mga kasuotan, higit pa sa pagkain o anumang nakikita natin dito sa lupa.
Pag-ukulan natin ng pansin ang mga bagay na may kinalaman sa ating kaligtasan, kung saan tayo pupunta kapag tayo ay wala na sa mundong ito. At iyan ang dapat nating pagtuunan ng pansin. Hanggang sa muli po, sa Diyos po ang kapurihan at maraming maraming salamat po sa maikling oras ninyo. God bless.